Sama-sama tayong magiging
Saksi!
Igan arestado sa entrapment operation ang isang lalaking nakikipagsabwatan umano sa mga delivery rider para palitan ng peke ang lehitimong credit card.
Ang mga credit card na nakukuha ng suspect, ginagamit umano niya sa mga illegal na transaksyon para kumita. Saksi, si June Veneracion.
Matapos ang isang linggong surveillance, bumagsak sa mga operatiba ng NBI Cybercrime Division ang lalaking isinasangkot sa modus na credit card switching. Ang target, nakuhanan pa sa surveillance video na ito ng NBI.
Yun, inabot na.
Siya ang lalaking nakasando at short sa video. Lingid sa kanyang kaalaman, ang rider palang kausap niya. Kasangga na ng NBI para siya'y madakip. February 15 nang ikasa ang entrapment operation sa Parañaque City. Nakuha sa suspect ang mga credit card at mga peking ID. Lumabas sa investigasyon ng NBI na nangongontrata raw ang suspect ng mga rider na nagde-deliver ng credit card. Kukunin niya ang mga credit card sa rider, tapos mabilisang magpapagawa ng peke gamit ang mga detalye na nasa orihinal. Ang mga peking credit card ang ipapadeliver sa rider, tapos itatabi ang totoo. Kapag na-activate na ang credit card, gagamitin na ito ng suspect para makabili ng mga gadget na kanya ring ibebenta.
Bale, yung sindikato, kakausapin po nila yung courier, tatanungin kung meron ba kayong for delivery na credit card. Kung meron, bigay mo muna sa akin. Papalitan po nila to ng peke na nakakopya na yung detalye ng credit card doon. Yun po yung papadala.
Umamin ng suspect sa krimen. 2018 pa raw niya ito ginagawa.
Depende po kung magkano po yung makikitain nila doon.
Lumalabas pa sa investigasyon ng NBI na kasama dati sa malaking grupo ang suspect pero nagkawatak-watak sila at nagkanya-kanya. Inaalam pa ngayon ng NBI kung kanino nagpapagawa ng mga peking credit card ang suspect. Naharap siya sa reklamong paglabag sa Access Devices Regulation Act of 1998.
Mga bayarin mo sa bahay.
Pinayuhan ng NBI ang mga applicant na personal na lang kunin ang kanilang credit card imbis na ipa-deliver.
Bilang mga cardholders, gupitin po natin yung credit card na tatapon natin dun sa EMV. So pag dinupit nyo lang po kasi sa gitna yan, magagamit pa yan.
Para sa GMA Integrated News, June Veneracion ang inyong saksi.
Nanawagan ng Task Force El Niño sa publiko na itigil muna ang paggamit ng mga inflatable pool para makatipid sa tubig. At sa gitna na rin yan ng umiiral na tagtuyot dahil sa El Niño. Saksi, si Ian Cruz.
Pumalo ng hanggang 42 degrees Celsius ang damang init sa Cotabato City kahapon base sa tala ng PAGASA. Halos ganyan din ang tinatayang heat index sa Calapan City, Oriental Mindoro bukas. Sa Matag-ob, Leyte, isang magsasakang namatay dahil sa hinihinalang heat stroke. Sinabi ng isang kapitbahay ng mga biktima, matindi ang sikat ng araw nang bumagsak ang magsasaka. Sa pagsusuri ng Municipal Health Office, lumalabas sa inatake sa puso ang biktima dahil sa matinding init. Ngayong umiinit ang panahon, isa sa mga naglalabasan ang mga inflatable pool kung saan nag-e-enjoy na, nakakapagpalamig pa ang mga bata. Di na nga naman kailangang lumayo, may instant swimming activity na nang di umaalis ng bahay. Pero ang Task Force El Niño hinihiling na itigil muna ang paggamit ng inflatable pools para makatipid sa tubig ngayong umiiral ang tagtuyot dulot ng El Niño. Imbes na magbabad sa inflatable pool, dalasan na lang daw ang pag-inom ng tubig para guminhawa ang pakiramdam.
Dapat po we should do our share, our part. Magsa-start sa gobyerno, pero hinihiling po natin ang tulong ng ating mga kababayan para po maibsan po ang impact ng El Niño. Ano yon? Behavioral change. In our own little way, tumulong po tayo para sama-sama po nating maalpasan o malampasan yung banta ng El Niño.
Pero tila matabang ang panlasa ng ibang bata sa hiling na ito ng task force.
Hindi po.
Bakit?
Kasi wala na po mapagsiswimmingan yung iba kasi yung iba po malayo sa may mga resort po ganun eh. O kaya sa ilog. Hindi po.
Bakit?
Kasi sa ano po, masarap mag-swimming. Ano, yung swimming. <laughs>
Isa pa sa nais ng task force, huwag nang magbabad sa paliligo para makatipid sa tubig. Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi.
Milyon-milyong piso na ang ginagastos ng gobyerno sa pangalaga sa mga dayuhang nahuli sa scam hub sa Pasay noong 2023. Mahigit 40 sa kanila ipinadeport kanina. Saksi si Salima Refran.
Pinagsuot ng t-shirt na may tatak na PAOK Deportee at iginapos ang kamay gamit ang cable ties ang 44 na illegal POGO workers na dineport. 43 ang babalik sa China habang isa sa Vietnam. Kasama sila sa mga nahuli sa sinalakay na scam hub na may prostitution den at torture chamber sa Pasay. Dineport sila matapos ideklarang undesirable aliens dahil walang kaukulang visa at permits para manatili at magtrabaho sa bansa.
Kanya-kanyang gimmick para maiwan sila. Yung iba naman talagang magwawala kahit nasa airport na. Ina-avoid lang natin yung may mangyaring di maganda, like yung gumawa pa sila ng ibang bagay na makakasama dun sa deportation na ginagawa natin.
Bago ang batch kanina, mahigit 200 na ang na-deport. May ibang mananatili pa sa bansa para sa mga hinaharap na kasong paglabag sa anti-cybercrime law, sex trafficking, fraud at iba pang krimen. Milyon-milyon na raw ang nagagastos ng bansa para sa pangangalaga sa kanila.
Malaki na yung ginagastos ng gobyerno rito. 4 months, nasa 35 siguro ang gagastos, 35 million. Ayaw natin magkaroon ng humanitarian crisis. So whatever they need, pag kailangan pakainin natin sila rito, kailangan bigyan natin ng tamang alaga.
Para sa GMA Integrated News, Salima Refran, inyong saksi.
Handa ang Philippine National Police na magbigay ng seguridad sa founder ng Kingdom of Jesus Christ na si Pastor Apollo Quiboloy. Kasunod po yan ang sinabi ni Quiboloy sa isang audio recording na nagtatago na siya dahil sa mga death threat at patong sa ulo. Sagot ng PNP, wala silang natatanggap na impormasyon kaugnay nito. Pinabulaanan din nila mga paratang ni Quiboloy na may sabwatan umano ang puwersa ng gobyerno laban sa kanya. Handa rin daw silang tumulong sakaling humingi ng assistance ang Kamara o ang Senado sa pagsilbi ng subpoena laban kay Quiboloy.
Dineklara ng COMELEC na winning bidder ang Miru System para sa 2025 midterm elections. Saksi si Sandra Aguinaldo.
Kung walang aberya, ito na ang automated counting machine na gagamitin ng Pilipinas sa darating na 2025 national and local elections. Sa isang resolusyon, idineklara ng COMELEC na winning bidder ang joint venture na kinabibilangan ng Miru Systems ng South Korea. Kapalit ng halos 18 bilyong pisong bayad ng gobyerno, mahigit 100,000 automated counting machines ang kanilang ipaparenta. Sakop na rin ang proyektong Full Automation System with Transparency Audit Count o Fast Track ang mga ballot box, consolidation and canvassing system server, laptop at printer, pati ang ballot printing, ballot paper at ballot verification.
Unanimous po kami. Inadapt namin yung recommendation ng aming Special Bids and Awards Committee.
Ayon sa COMELEC chairman, kasama sa niresolba bago ibigay ang proyekto sa Miru Systems ay ang mga kwestiyon sa performance ng mga makina nito sa eleksyon sa Congo at Iraq. Matatanda ang sinabi ng grupong Democracy Watch na nababahala sila sa umunoy pagpalya ng Miru Technology sa 70% ng voting stations sa Iraq. Meron din umanong breakdown at technical error sa 45% ng makina sa Congo na naging sanhi raw ng pagkakaantala sa botohan doon. Itinanggi na yan ng Miru sabay giit na pasado sa international standards ang kanilang mga electoral system.
Sabi ng COMELEC, tinalakay ito sa rekomendasyon ng Special Bids and Awards Committee.
Nakatanggap sila ng certification mula po dito sa mga election entities ng mga nabanggit na bansa at nagsasabi yung mga pinuno po ng election management bodies na ito na naging maayos yung kanilang halalan contrary po doon sa mga nai-report.
Nakatipid daw ng 800 million pesos ang COMELEC sa bid ng Miru Systems. Naibigay din daw ng Miru ang mga hiling ng COMELEC para ma-customize ang mga makina. Kabilang dyan ang mabilis na pagpasok ng balota sa machine, ang pag-display sa screen ng summary ng mga boto, at pagkakaroon ng takip sa gilid ng screen para hindi masilip ng ibang tao, at ang paghiwalay ng lalagyan ng resibo ng balota. May makina din daw ang Miru Systems na touchscreen kung kakailanganin.
Ang pinaka-importanteng feature po nito ay magta-transmit po sa lahat ng iba't ibang entities ang makina. Wala na po tayo ngayon tinatawag na transparency server. Mula po sa machine, sa presinto, transmit na kaagad sa KBP, Majority Party, Minority Party, sa Citizens Arm, NAMFREL at saka PPCRV, nakasend to all.
Kasunod ng pagpili sa Miru ang negosasyon ng kanilang kontrata. Pag nagkapirmahan, tsaka lang sisimulan ang paggawa ng mga automated counting machine sa South Korea. Pero dahil hindi lang daw sa mga makina nakasalalay ang kaayusan ng eleksyon, tututukan din ng COMELEC ang iba pang mga issue gaya ng vote buying, pananakot sa mga botante at iba pang irregularidad. Nagpasalamat naman ang Miru Systems sa COMELEC at sa Special Bids and Awards Committee na sumuri sa kanilang kakayanan. Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.
Bukas ang PhilHealth sa panukalang pansamantalang itigil ang pangongolekta ng premium contribution mula sa mga minimum wage earner. Saksi si Raffy Tima.
Trabahador sa isang maliit na kainan sina Nelly at Ronel. Dahil mga minimum wage earner, mahirap pagkasyahin ang kita sa kanilang gastusin. Kaya ang mga gastusing pangkalusugan, hindi nila masyadong prioridad. Si Nelly halimbawa, hindi raw nagpamiyembro sa PhilHealth dahil makakaltasan pa ang kanyang sweldo.
Sobrang laki na po yun. Kasi saan pa kami aano ng 250?
Para makatulong sa mga tulad nila, may panukala sa Kamara para pansamantala munang itigil ang paniningil ng PhilHealth contributions sa mga minimum wage earner. Sa ngayon kasi, 500 pesos ang contribution ng mga minimum wage workers sa PhilHealth na pinaghatian nila ng kanilang employer.
Ang natirang pondo na binigay ng Kongreso sa PhilHealth noong 2022 ay sapat na para bayaran ang minimum wage worker contributions para sa buong 2024.
Noong nakaraang taon, hindi rin daw nagamit ng PhilHealth ang 39 billion pesos sa kanilang pondo na nakalaan sa premium services.
Bagamat pansamantala, pag naaprubahan ng House Resolution 1595, maaari daw magamit ang panahong ito para pag-aralan kung kaya bang tuluyang tanggalin ang contribution ng minimum wage earners. Bukas naman daw ang PhilHealth sa panukala. Karamihan daw sa mga makikinabang dito ay mga nasa pribadong sektor kung saan malaking bilang ang minimum wage earners.
Sila ay sa kasalukuyan bumibilang ng mga 18.1 million yan. Eh. Tinitingnan na po yan, no, ng PhilHealth. At para ma-quantify natin, gaya ng tanong po ninyo, how much really will be, kumbaga, yung mga contributions na hindi marirealize kung matutuloy po itong panukala na ito.
Kung mangyayari raw ito, sabi ni Nelly at Ronel,
Maiengganyo ako, sir, kasi libre yun eh. Tapos ano, gustong gusto ko rin magka ano ba yan? Magka PhilHealth.
Para sa GMA Integrated News, Raffy Tima ang inyong saksi.
Pati po ang computer box na nagpapatakbo sa mga sasakyan, pinupuntirya na rin ng mga kawatan ngayon. Saksi, si Emil Sumangil.
Sa kuha ng CCTV, makikita ang lalaking yan na nagmamasid-masid sa tabi ng target niyang kotse. At nang makakuha na ng tiyempo sa pagitan ng mga pintuan sa passenger side ng kotse, makalipas lang ang ilang segundo, nagmadali na siyang umalis. Bit-bit ang kulay itim na tila kahon na nakuha sa loob ng kotse. Kinaumagahan, ganito na ang itsura ng kotse ng biktimang si Aaron Enecuela. Nakaparada ang kotse sa parking lot malapit sa kanyang bahay. Nawawala na ang computer box na nasa loob ng glove compartment. Ito yung gamit para mapatakbo ang sasakyan, lalo na sa mga bagong modelo.
Nagulat po kami, sir, kasi ang ninanakaw po karamihan is yung mga gamit sa loob ng sasakyan. Nakakadismaya po, sir, kasi parang hassle din po kasi ito po yung ginagamit ko for my work po.
Pinato ng biktima papuntang kasa ang kotse para mapalagyan ng panibagong computer box. Ayon sa PNP Highway Patrol Group, Task Force Limbas, pinupuntirya talaga ngayon ng mga kawatan ng mga computer box dahil mabenta raw sa merkado.
Iyan po ang itinuturing na utak ng sasakyan. In demand po yan.
Ang bentahan mula 20 hanggang mahigit 100,000 pesos bawat isa.
Malaki ang halaga pagbibilhin sa regular market. So yung iba nating mga kababayan, nagre-resort doon sa kumbaga clandestine o yung black market. Ibinibinta na yan online. Kaya nahihirapan tayong i-trace kung saan yung source. Yung computer box po is serialized din po yan. Ganun pa man, marami po tayong mga kababayan na electronically, mechanically, magagaling. So namamanipulate nila yung mga ganyang mga parts ng sasakyan.
Sa ngayon, subject na ng investigasyon ng Task Force Limbas ang nahulikam na suspect.
Yung mga sasakyan po ninyo, i-secure ninyo, i-park sa well-lighted places. Lumapit po kayo sa authorized dealer. Huwag po kayong bibili kung kani-kanino.
Para sa GMA Integrated News, Emil Sumangil, ang inyong saksi.
Makatanggap ng refund ang mga customer ng Meralco sa susunod na buwan. Kasunod yan ng labis umanong singil sa bill ng kuryente ngayong Pebrero. Saksi si Maki Pulido.
Nitong buwan, 57 centavos per kilowatt hour ang itinaas sa singil ng Meralco. Pass-on charges yan ng Meralco. Ibig sabihin, ipinasa ng Meralco sa consumer ang nagmahal na benta ng mga planta ng kuryente dahil sumipa raw ang presyo ng imported at local liquefied natural gas. Dagdag na higit 500 pesos ito sa Meralco bill ni Jojo.
Hirap na hirap kami magbayad ng kuryente eh.
Overbilling ito, sabi ng Energy Regulatory Commission. Bakit siningil ito agad sa mga customer eh hindi pa nga raw verified kung bakit nagtaas ng singil ang mga planta ng kuryente. Hindi man lang din daw ito dumaan sa pagdinig ng komisyon.
Hindi kayo pwedeng magpasa kung yung siningil sa inyo ng generator ni walang supporting documents.
Kaya sabi ni Dimalanta, nagsabi na raw sa kanila ang Meralco na magre-refund sila ng 4 to 5 centavos per kilowatt hour nitong Marso. 30 to 35 centavos naman ang makukuhang refund sa Abril, depende sa resulta ng pagdinig ng ERC sa issue. Pag-aaralan din ng ERC kung may pananagutan ba ang Meralco sa ginawang overbilling.
They were sending letters. Pero ang punto nga namin, yung ganitong usapan, especially that there is a direct impact on the rates, hindi yata pwede itong sulat-sulat lang.
Wala pang pahayag ang Meralco ukol dito, pero dahil nagsimula ng uminit, inaasahan na ni Jojo ang pagsipa ng Meralco bill niya, kaya baka nga raw di niya maramdaman ang refund na yan.
Dapat ang aircon patay na ng umaga. Ngayon, tanghali, nakabukas na eh. <laughs> Kasi mainit.
Sabi ng DOE, kahit tumaas ang konsumo ng kuryente dahil sa El Nino, sapat ang supply sa Luzon at Mindanao pero manipis sa Visayas. Hindi nila nakikitang problema ang brownout pero magtipid pa rin daw sa paggamit ng kuryente. Kung magkaaberya kasi at wala na raw choice, patatakbuhin ng mga plantang gumagamit ng diesel kaya lalo pang magmamahal ang singil sa kuryente.
The cost of no electricity is 300 pesos per kilowatt hour. Do you want to lose 300 pesos per kilowatt hour because walang kuryente? We don't want that.
Renewable energy ang isa sa mga inaasahan para raw magmura ang kuryente. Target ng DOE na pagdating ng 2050, mahigit 50% na ng pinagkukunan ng kuryente ay renewable energy gaya ng solar, geothermal at wind. May pinirmahan ngang kasunduan ng DOE at DENR sa pagde-develop ng mga offshore wind energy projects sa Pilipinas. Kasabay nito ang development ng nuclear energy o pagtayo ng mga small modular reactors. 4,800 megawatts na nuclear capacity ang target sa taong 2050.
Let's be open to all technologies. The numbers that you have seen are all dependent on the policy that is going to be set by Congress.
Para sa GMA Integrated News, ako si Maki Pulido, ang inyong saksi.
She's officially in her CEO era dahil ni-launch na ni Blackpink member Jisoo ang kanyang sariling label na Blissoo. Sa isang IG post, sinabi ni Jisoo na excited siya sa kanyang sariling label. Isa sa mga misyon ng kanyang label ang ibahagi ang kasiyahan sa kanyang fans. Umaasa si Jisoo sa suporta ng Blinks sa kanyang bagong journey. At meron na rin solo label ang iba pang Blackpink members gaya ni na Jennie at Lisa.
Handa na mahigit 30 floats na ipaparada po sa Panagbenga Festival sa darating na weekend. At mula sa Baguio City, saksi si Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV, 1 North Central, Luzon.
All systems go na ang Grand Street Dance at Grand Float Parade na highlights ng Panagbenga Festival sa Baguio City ngayong weekend. Nasa 15 contingents ang kalahok sa street dance competition kasama ang anim na manggagaling sa iba't ibang lugar. 33 floats naman ang ipaparada sa linggo.
We're pretty much excited for this weekend's parade. We have more participants, especially during the float parade, way more than we have ever had in the past.
Ready na rin ang mahigit 1,700 pulis na magbabantay sa seguridad.
So we divided the crowd control into five sectors. So each sector has its own complementary personnel to address anti-criminality, emergency response, and of course, control of the crowd.
May mga emergency lane na ilalaan sa dadaanan ng parada. Magtatayo ng control points papasok sa Baguio City para magabayan ang mga biyaherong papunta sa ibang bayan at dadaan lang sa lungsod.
We will be posting yung mga identified parking areas in the city.
Para sa mga turistang makikisaya sa Panagbenga Festival, simula ngayong araw hanggang 12 ng hating gabi sa Sabado, maaaring dumaan sa Kennon Road. Pero pagdating sa Camp 6, kung saan under repair ang kalsada, dadaan sa bahagi ng Wood River. Nagpaalala rin ng pulisya na mag-ingat sa online hotel bookings para hindi mabiktima ng scammer. Para sa GMA Integrated News, ako si Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon, ang inyong saksi.
Nakatuntong sa maliit na bato ang asong yan sa gitna ng rumaragasang ilog sa La Paz, Bolivia. Nirescue ang aso ng mga construction worker na gumagawa ng harang sa tabing ilog.
Gamit ang crane, isang trabahador ang ibinaba para maabot at makarga ang aso. Tumaas ang tubig dahil sa ilang araw ng matinding ulan sa Western Bolivia.
Get ready to catch the love bug!
Dahil nagbabalik Pilipinas ang Jonas Brothers matapos ang mahigit isang dekada.
Sa airport pa lang, mainit na tinanggap ang magkakapatid na Joe, Nick at Kevin. Ngayong gabi ang concert ng Jonas Brothers sa Mall of Asia Arena sa Pasay City.
Nagbahagi rin si Joe ng ilang larawan habang ina-enjoy ang anyay sweet Manila Sun. At para kumpleto ang Pinoy experience, sumakay din silang tatlo sa isang jeep na ibinahagi ni Joe sa kanyang IG Live. Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.